Ah, hello po, magandang araw po sa ating lahat. So ngayong araw po mga kaibigan, ah, mayroon po tayong update po dito po sa ating babuyan. Ang nangyayari kasi po dito sa ating aming lugar po mga kaibigan, ah, mayroon po mga tinatamaan po ng A S F or African Swine Fever. Kaya po, kita po sa ating ah, backyard farm, atin pong ibininta yung ating mga inahing baboy, atin pong ibinta yung ating mga biik para po hindi po tamaan ng mga ah, sakit na A S F o bago pa tumama yung sakit na A S F, atin na pong nadidispose yung ating mga alagang baboy. Kaya sa ngayon po mga kaibigan, dito po sa aking backyard farm ay wala po muna tayong baboy dito ngayon. So ang atin pong inalagaan dito ngayon ay yung ating pong mga ah, manok po na sa ngayon po mga kaibigan. Kasi po ah, yung ating mga baboy natin ay atin po munang sa panandaliang hinihinto kasi po sa banta po ng A S F or African Swine Fever. So ngayon, ah, sa ating backyard farm, meron tayong mga manok dito. And then yan po yung ating mga ah, panlabang mga manok at saka ito po yung ating mga inahin na atin pong binibreed. Sila po yung nakalagay po sa mga battery cages. Dito po natin pinapaitlog ating mga alagang manok. Yung iba dito po ay ah, nakastahan na at saka yung iba naman po dito ay mga dumalaga pa lang. So ngayon po mga kaibigan, ito na po yung ating ah, kulungan ng baboy. So dati po, ito po ay puno ng mga baboy po mga kaibigan. Pero sa ngayon, dahil po sa A S F, ay ito na po siya ngayon. Hininto muna natin yung ating pag-alaga ng mga baboy. So ito po yung ating mga farrowing pen dati na ah, dito po natin pinapaanak itong mga alagang inahing baboy. Ah, habang nabubuntis dito po natin inilagay. Dapat talaga pag buntis yung ating mga inahing baboy, sila po ay nakakulong sa gestating pen. So ito rin po, ah, ito din po ay ah, isa pong farrowing pen natin at saka gestating pen at the same time na ah, ginawa, nawala pong laman sa ngayon. Ito rin po, ayan, ito po sila. So yung iba pong kulungan ng mga baboy natin mga kaibigan dati, ang nilagay ko po muna sa ngayon ay ito pong ating three by three na breeding pen. Dati po, yung ating mga breeding pen po ay nakalagay po doon sa labas ng ating ah, manukan. Pero sa ngayon, ah, medyo tag-ulan po siya at saka nagbe-breed po tayo ng ating mga bagong ah, mga ba, palahi ng mga panabong. So atin pong ipinasok dito sa loob. Kasi po, wala po munang baboy tayong inalagaan. Kaya ang atin pong inilagay muna dito ay ito pong ah, breeding pen natin mga alagang manok. So ganun pa rin dito sa kabila mga kaibigan. Ito po ay kulungan ng baboy. Pero sa ngayon po mga kaibigan, ang laman po ay mga manok sa lang muna. Kasi po, hininto muna natin yung ating pag-alaga ng mga ah, inahing baboy at saka mga fattening dahil po sa banta ng A S F po mga kaibigan.
So ganun po katindi ang impact ng African Swine Fever po dito po sa aming lugar. So meron pong uh, isang area dito na isang babuyan na yung kanya pong inahing baboy na apat na inahing baboy po mga kaibigan ay nakal po lahat. At saka yung twenty-one na piglets ay nakal din po lahat. So pinatay po sila. So sayang din po kapag mangyari po ito sa atin. Kaya bago po tayo tamaan ng sakit ng A S F, uh, ano po, akin na pong inidispose yung mga biik, dinidispose ko na po yung mga fattening, at saka dinidispose ko na po yung mga uh, inahing baboy po mga kaibigan. So kapag wala na pong sakit na A S F, doon na po tayo babalik po sa pag-aalaga ng mga baboy. So sa ngayon, ito muna yung ating pong inalagaan, mga uh, manok natin. Kasi po mayroon po tayong mga alagang mga manok na panabong. So sa akin po mga subscriber, huwag po kayo mag-alala kasi po uh, yung mga tanong niyo po tungkol po sa pag-aalaga ng mga inahing baboy at saka po sa mga uh, gusto pong matuto sa pag-alaga ng mga baboy po mga kaibigan, inahin man yan o fattening man yan, ang aking pong vlog po ay mapapatuloy pa rin sa pagpapatuloy uh, sa pag-vlog tungkol po sa mga baboy, sa pag-alaga uh, ng inahing baboy, pag-alaga ng mga fattening o pag-alaga ng mga biik. Patuloy pa rin po ang ating pag-vlog po tungkol po sa mga baboy po mga kaibigan. Pero uh, sa akin pong vlog, doon muna ako sa loob ng ating uh, farmhouse. Doon, doon po tayo sa loob sa ating farmhouse. Hindi po tayo makapagpakita ng mga baboy kasi nga po uh, wala pa po tayong baboy dito sa ngayon. Pero uh, yung atin pong mga kaalaman sa pag-alaga ng baboy, pag-alaga ng mga inahin baboy, pag-alaga ng biik ay patuloy ko pa rin isi-share po sa inyo mga kaibigan. So hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.